Ayan, hello guys. Ayan, wala nga yan tayong service, walang kita, kaya tambay tayo ngayon sa sideline tayo kay kumpare.
Sideline na sa iba.
Ayan, sinama tayo sa
Shout out dyan sa mga kumpare natin. Sa ating mga kasama.
kumpare driver. Ayan guys, may kukunin daw kami na may suka pare, suka.
Suka, maganda negosyo suka, hindi napapanis.
Suka. Ayan. Suka hindi umaasim.
<laughs> Hindi napapanis, magandang negosyo yun.
<laughs> Ayan guys, ayan, na-update natin ngayong araw. Ngayong Sabado.
Follow nyo ako ha.
Trabaho lang.
Follow nyo ako ha.
Ayan, para follow natin si ano, Rene.
Rene Boy Via Tingo Fajardo.
Rene Boy. May ating ko para ito ilalagay natin sa comment section. Masipag na driver. Ang biyahe mo pre, biyahe 13.
Dasma, Indang.
13 Dasma, Indang. Yan. Biyahe yan si paring Rene.
Good morning sa inyo dyan mga guys. Biyahe tayo uli.
Ayan. Guys, mamaya ko i-update pag nandun na kami sa ating destination. Bye-bye, ingat.